Felma?
Ayaw mo na kitang kausapin, Paz.
Mars, naman.
Trinaydor mo ako.
Mars, may kasalanan ako sa'yo, pero hindi kita tinraidor. Mars, nakikiusap ako sa'yo. Makinig ka muna sa paliwanag ko, ha? Please.
Ate, don't be sad na. Malapit lang naman daw yung apartment dito. You can visit us anytime, okay?
Hindi naman yun, Jessica eh. Naisip ko lang yung sinabi niyo na lilipat kayo sa probinsya para magtago.
Ate naman, that's only temporary. Kapag nakabalik na si Mommy sa Canada, we'll be back agad. Promise.
Hmm, tingnan mo nga muna.
Coleen?
Ate?
Ano yung niluluto mo? Para ba yan dun sa bonding mo with very special and important people? O asan sila? At ikaw, sino ka ba talaga? Kasi ang sabi sa akin ni Rona kanina, wala raw kayong classmate at friend na Jane ang pangalan. Ano, Coleen? Di ka makasagot.
Ay, oo. Jessica, tumatawag si Missus Wilson.
Pangalan yun ng anak ng daddy mo.
Maawa naman kayo sa nanay ko. Maawa naman kayo sa amin. Tahimik na ang buhay namin, oh. Patahimikin niyo na kami ng tuluyan.
Please watch your words. Being hurt doesn't give you the right to disrespect others. And please, for Dad's sake, we don't need negativity right now.
Kaya pala, pamilyar ka sa akin. Kaya pala parang narinig ko na yung boses mo. Hmm. Ngayon naalala ko na.
Kasi ikaw, si Jessica. Nandito ka, so ibig sabihin nandito rin ang tatay niyo. Saan niyo siya tinatago? Sa kwarto ni Ate Didang?
Ah, eh, ha? Andrea kasi... An ah, uy, uy, ano ba? Walang ganon! Andrea!
Ate!
Andrea! Andrea! Andrea!
Ate, tama na, please!
Andrea!
Bitawan niyo ako!
Andrea! Ano ba? Andrea! Ate!